Laro to. How? Gusto nyo tingnan mo ibon. Ah, ano to? Treadmill. Last one click ah. Click, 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 click. Oh, parang nilaro ko dati. Hanggang ilan no? I-treadmill mo yung ano? Yung kotse. Ayun, one hundred. Oh. Plus two clicks. Taas nun, no? Ito tayo sa isang stop training ah. Paano yung nakaano ko lang eh? Hmm, plus four na. Visit, explore car. Ay, may bayad. Saan to? Ano to, mga pet? Nasaan yung mga kotse? Bilihan ng kotse. Saan bilihan ng kotse dito? Ah, uh, baka makukuha na lang ang kusa. Kotse ko. Ay, nakabilis yung kotse ko. Wala naman pinagbago. Ano to? Racing ah. Wow, amazing ah. Sixth place ako. Ah, kailangan pindutin para bumilis. Ito mabagal nila. Sisira yung mouse ko dito. Bulok na nga. Oh. Hmm, fifth place. Naunahan ko siya. Kahit maganda yung kotse mo.
Ko alam.
<laughs> ah, ah, hindi na niya ako maabutan. Wala na, hindi na ako aabot sa oras.
Hindi na ako maririnig.
Hindi na ako aabot sa oras. Hindi na ako aabot sa oras. Awit ah. Pang ilang place ako? Last place ako. Confirm. Ba't ay, ay fifth place ako. Okay na.
Hindi, hindi na ng
Oo, doon ka makakakuha ng mga kotse. Cars. Equip best. Amazing yung kotse ko. Bro. Just full speed. <gasps> Ganda mo, ganda mo, ganda mo. Ay. Wag yan. Ayoko niyan ah. Ay, pwede na rin.
Try ko magpa ten K.
Six and a half hours later.
Ayun na, nasa fifteen K na.
Ha?
Try ko makipag... Hindi, hatch muna ako. Nakaka-hatch ako ganun. Nakakuha ako ng uncommon na.
Walang sound.
Pwede na. Mm, um,
Hindi pa.
common. Mas mababa.
Hayaan mo na. Malaki na siya.
Kaya ko ba mag-isang hatch pa?
Ha?
Uncommon naman ulit ah. Wala na, bawal na mag-hatch.
Malaki na yun.
Share. Wala, uncommon talaga. Ano to, free gifts?
Ay, Kodongol.
Claim, claim, plus, plus one K. Azure Bunny, fifteen K. Ba't, ano, hindi dito pay to win, no? Stick ah. Namimigay eh.
Tagal ng cellphone ko, one pa din.
May free spin, ah.
Kahit ito. Ha?
Oh, nice one. Plus, tapos, pets, equip best. When epic, Azure.
Yan.
Azure. Ito tayo sa hatching, hatching egg.
Hindi kasi yung ano, ng cellphone. I just tumigil na ang
Maganda, maganda, maganda. Uncommon, awit ah. Ito, isa pa. Rare. Rare eagle ah. First. Equip best. Bird eagle fifteen. Yung bird. Try ko na dito. thirty-two K, no? Nice one. Lakas na to. No. Ang ina ko rin yung mga malalakas. Ah, uh, malakas na ako sa kanila. Gusto ko manalo. Gusto mag first place. Oh. Third place. Anong kotse? Anong kotse binigay? Anong kotse? Epic. Nice one. Ang ganda ng kotse ko. May patusok-tusok pa.
Gusto mo na
Hindi. Meron pa akong one point seven nine four K. Ibig sabihin, kaya ko pa mag-hatchling egg.
Tagal lang kami.
No, no, no. Ah! Uncommon na naman. Ah. Awit ah. Uncommon, awitism. Uncommon. Wala to.
seven hundred K na kagad. Ang bilis naman ng laro na to. May grips, grips na naman, oh. Plus ten K, awit, oh. Hmm, makakailang spin ako na ito. Huh. Ganda, maganda, maganda ba? Common, awit. Ayoko niya na. Isa pa. Oh. Mm, common ulit, awit, ah. fifty percent chance kasi. Rare elephant. Gusto ko mag... Uy, elephant, ah. fifteen percent. Gusto ko panda. four percent, ah. four percent panda, panda, panda.
Say thanks.
Oh, panda! Legendary! Pondo. What the? Panda! Saan yun, ah? Panda, panda, panda. Equip, yes. twenty-nine, magkapares na nila ni Azure Bunny. Awit, lupit. Astigan mo, astigan mo. Win streak na, astigan mo. Uncommon, ah. Pwede na, nakakuha ka na ako na ano. Uncommon na. Pero almost na. Masaya pa rin ako. Gaganda na pa kahit pa paano yung pets ko. Hmm, ganda naman nasa gitna. Solid, ah. Try ko nga to. Wala na. Winner. Winner na ako. Plus two point five. Mythical. Cars mythical. Astig na mythical, bro. Uh, hindi na ako mabutan, na. I'm a first place na. Ano yung kotse? Kotse, kotse. Hmm, daming bigay na ano. Green na. Ito na yung pinakamalakas na kotse. Hmm, win streak. Wala pala tong boss na to. Win streak ako. Plus two point five. Nice one. Nice one. Isa pa, isa pa, isa pa. Wala. Hindi ako nakabutan ng Galatian Lord yan. Ano ibig sabihin ng D N F? Ah, wala to. Wala to, boss.
Awit ah. Sabotahe, boss. May ibang world ba? Ano to portal ah? fifteen K wins? Oh, pwede na ako dito. Lipid kaya. Ha? May ganto-ganto pa? Hmm, tsaka na ako dyan ah. Pwede to.